Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na. Madiing itinanggi ni Karla Estrada na may bagong girlfriend na ang anak niyang si Daniel Padilla. Sa red carpet ng Grand MediaCon para sa ABS-CBN action drama series na Incognito, nakausap si Karla at kinumpirma kung totoo ang balita. “Hindi,” diin niya. “Ikaw talaga.” Dumalo si Karla sa special screening ng Incognito upang suportahan si Daniel. “Nandito ako for the entire cast of Incognito. Support syempre natin sa bagong palabas, especially sa anak ko,” sabi niya. Sa trailer ng Incognito, makikita ang ilang eksena ni Belle Mariano na may special appearance dito. Tinanong si Karla kung posible siyang magkaroon ng special participation sa pelikula, at sinabi niyang, “Maybe yung bunso ko, si Carmela.” Bilang ina, natuwa si Karla sa pagkakaroon muli ng show ni Daniel pagkatapos ng kanilang hiwalayan ni Kathryn Bernardo. “Actually, hindi lang ako yung natuwa. Mas lalo na si Daniel. Kasi, naging handa siya at ang tagal na nating pinaghahandaan ang isang aksyon na palabas,” pahayag ni Karla. Nagbahagi rin siya ng mga aktibidad ni Daniel habang may issue sila ni Kathryn. “Well, alam mo yan, hindi naman mapakali sa buhay niya. Ang dami niyang negosyong binuksan, di ba? At workshop.” Inilahad pa ni Karla na abangan ang malaking pelikula ni Daniel sa susunod na taon na aksyon din. Tungkol naman sa kanyang suporta kay Daniel noong panahon ng kanyang pinagdaraanan, sinabi ni Karla, “Alam mo, ang nanay ang unang nalulungkot kapag malungkot ang mga anak. Pero tuturuan din natin ang mga anak natin na bumangon mag-isa.” Masaya rin si Karla sa tagumpay ng pelikulang Hello, Love, Again nina Kathryn at Alden Richards. “Of course, lahat tayo masaya. Congratulations! I'm very happy. I'm very proud of Kathryn and Alden." Samantala, nagbigay siya ng dahilan kung bakit siya nagpaalam sa kanyang programang Face 2 Face sa TV5. “Nagpaalam talaga ako kasi may gagawin tayong Tingog party list. Bawal kasing mag-appear sa kahit anong show kapag magka-campaign ka." Tinanong kung isasama niya si Daniel sa kanyang campaign, sagot ni Karla, “Hindi ko pa yan masasagot." Binalikan niya ang kanyang pagpaalam sa Face 2 Face, at sinabing welcome siyang bumalik kung may pagkakataon. Of course, diin niya tungkol sa pagbabalik sa TV pagkatapos ng eleksyon. “Pero ngayon sa gagawin ko for public service, baka mag-focus na lang muna ako dito.
Kumusta naman ang puso niya? Okay naman. Masayang masaya, sagot niya. Sobrang saya ko kasi may lola now. ## Paano naiiba ang pagganap ni Daniel Padilla sa Incognito kumpara sa ibang projects nito? Ang pagganap ni Daniel Padilla sa Incognito ay nagtatampok ng mga natatanging aspeto na naiiba mula sa kanyang mga nakaraang proyekto. Narito ang ilang mga pangunahing pagkakaiba. Isa, genre at tema. Aksyon at drama. Sa Incognito, Daniel ay lumalabas bilang isang action star, na isang pagbabago mula sa kanyang mga nakaraang proyekto na kadalasang nakatuon sa romantic comedies at dramas. Ang pelikulang ito ay naglalaman ng mas seryosong tema na nagbibigay diin sa kanyang kakayahan sa mas matinding eksena. 2. Character development. Mas komplikadong tauhan. Sa Incognito, ang karakter ni Daniel ay may mas malalim na backstory at mas maraming emosyonal na hamon. Ito ay nagbigay daan para sa kanya na ipakita ang kanyang range bilang isang artista, kumpara sa mga dating papel kung saan madalas siyang gumaganap ng mga straightforward na romantic leads. 3. Physicality at stunts. Pagsasanay para sa aksyon. Ang pelikulang ito ay nangangailangan ng mas maraming pisikal na pagsasanay at stunt work na hindi gaanong binigyang diin sa kanyang mga nakaraang proyekto. Ang pagsasagawa ng mga action sequences ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon na ipakita ang kanyang dedikasyon at kakayahan bilang isang action star. 4. Collaborations. Pakikipagtulungan sa ibang bituin. Sa Incognito, nakatrabaho ni Daniel ang mga kilalang artista tulad nina Richard Gutierrez at Baron Geisler na nagbigay ng bagong dynamics sa kanyang pagganap. Ang pakikipagtulungan sa iba pang seasoned actors ay nagbukas ng mas maraming oportunidad para sa kanya na matuto at lumago. 5. Reaksyon mula sa publiko. Bagong anticipation. Ang pagganap ni Daniel sa Incognito ay inaasahang magdadala ng bagong excitement sa kanyang mga tagahanga, lalo na't ito ay isang malaking shift mula sa kanyang dating image bilang isang romantic lead. Ang mga tagahanga ay sabik na makita kung paano niya maipapakita ang kanyang talento sa isang bagong genre. ## Conclusion. Ang pagganap ni Daniel Padilla sa Incognito ay hindi lamang isang simpleng pagbabago ng papel kundi isang pagkakasasabi niyo sa issue natin today.
Ano ang
Feel free to comment your ano ang This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.